Hello guys, magluluto ulit ako. Samahan mo ako guys, tara. Luto tayo, let's go. Wow. Hey guys, nakaready na po lahat yung adobong manok yan may bawang, luya tuyas, toyo, suka paminta po yan, sili saka may manok na ready ready na po guys lutuin na natin, let's go yan mainit na po yung kawali na may mantika kaya lalagyan natin bawang sibuyas po yan, halo-haloin lang po natin para wag masyadong masunog naman yung ano, sibuyas. Yan. May may na natin tong manok, guys. Yan. Okay. All right. guys, sinahalo na natin para manood po yung lasa ng manok. Yan. Halu haluin lang guys, ganyan lang po yung pagdadobo ng manok okay, lagyan na natin yung toyo haluin tapos maya maya ito na po yung paminta saka may halo na po sa magic sarap yan okay Lagyan okay, na po natin yung yung laurel guys. Yan guys, halo-haloin lang natin. Yan, takpan muna natin guys para madaling maluto. Okay. Mga ilang minuto lang yan guys, luto na yan. Yan. Dali lang magluto ng adobong manok guys. Basic lang po. Okay, pagkakulo niyan, guys. Pag nakulo na yan, sabihin, medyo malambot na yan guys. Ilagay na natin yung suka. Yan. Saka yung sili. Tapos, takpan na lang ulit, guys. Huwag nating haluin, guys. Pag may suka, makalalagay lang. Para manood siya. Yan. Nakakulo na lagyan natin ng konting tubig lang guys para magkaroon naman siya ng sabaw konti lang para hindi naman siya manuyot guys at tumimbang lang yung lasa yun okay. wow yeah. wow, tapos takpan ulit natin yan guys para intay na lang natin na kumulo ulit pag sabihin pag kumulo na yun is luto na sabihin guys pag kumulo na malapit na yan maya maya luto na yan so guys okay guys malapit na pong maluto kasi ang Maya guys, maluluto na yan. So guys, malapit na kumulo na. Sabihin, luto na to. Alright. So na to, hangin guys. Bango. Ito manok guys. Alright. Kanin na lang tulang. Kuha ako ng mangkong guys at isasalin na natin. Patayin ko na ang apoy na hanggang na natin guys. Lagi na natin sa mangkok. Yun know? o. Kain na na. Alright. Okay guys. Pinasaludoan kita. <laughs> Yun. Yummy. May siya. <laughs> Lalong masarap. Tara na guys. Kain na. na. Guys, so mga sa akin. thank you thank you thank you thank you thank you thank you for watching subscribe rob's vlog like and share